Puspusan pa rin ang pangangampanya ng mga kandidato sa pagkasenador ilang araw bago ang Bilang Pilipino twenty twenty-five. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Sa pagbisita ni Makati Mayor Abby Binay sa Cauayan, Isabela, nangako siyang magsisilbing boses ng mga lokal na pamahalaan sa Senado. Magiging prioridad daw niya ang pagbibigay ng libreng gamot sa mga senior citizen at ang mas maayos na sistema ng edukasyon. Dumalo sa iba't ibang pagtitipon sa Isabela at Nueva Vizcaya si dating Senador Kiko Pangilinan. Kasabay ng Labor Day, suportado raw niya ang panawagang itaas ng dalawang daang piso ang arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Patuloy rin daw ipaglalaban ni Senator Bong Go ang mas mataas na sahod para sa mga manggagawa. Kaya dapat na raw maipasa agad ang panukalang wage hike. Sa pagbisita niya sa Bulacan, patuloy din daw niyang susuportahan ang maliliit na negosyante at mailapit sa mga Pilipino ang serbisyong medikal. Isusulong ng independent candidate na si Ariel Querubin ang pagbibigay ng scholarship sa mga panganay na anak sa bawat pamilya. Madalas daw kasi ang mga panganay na anak ang inaasahang tumulong sa kanilang pamilya. Sa Science City ng Muñoz, Nueva Ecija naman, nangampanya ang T V host na si Willie Revillame. Nangako siyang tututukan ng kalusugan at daragdagan pa ang mga medical facilities sa bansa para hindi nagsisiksikan ang mga pasyente. Si Senator Bong Revilla nangako magsisilbi ng tapat kung muli siyang manalo sa harap ng mga botante sa Rizal na isa sa mga itinuturing na vote-rich province. Suportado siya ng ilang lokal na opisyal at kandidato roon. Sa pagpunta ni Senator Francis Tolentino sa Imus, Cavite, hinikayat niya ang mga botante na pumili ng mga lider na tunay na nagmamahal sa bayan. Piliin daw yung mga hindi naglilingkod sa interes ng dayuhan, lalo na sa harap ng pananakop sa West Philippine Sea. Nakisalamuha naman sa mga lokal na opisyal at mga kinatawan ng kabataan si Senator Pia Cayetano nang magtungo siya sa Iloilo. Muli niyang tiniyak na magiging prioridad niya ang kalusugan, edukasyon at pagpapalakas ng kabataan. Nagsagawa naman ng campaign rally sa Liwasang Bonifacio sa Maynila ang kilusan ng Hakbang ng Maisug para sa mga sinusuportahan nilang kandidato. Ang grupo ay suportado rin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang sa mga dumalo ang kandidatong si Attorney Vic Rodriguez at Jesse Olivar. Isinabay ang kampanya sa marcha ng grupo ngayong Labor Day. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.